Magandang hapon ho sa iyo, ate. Ngayon, pupunta ho ako ng bahay ni Kuya Romy. Punta ko sa villa niya. Tingnan mo yung dadaanan ko. Para ho sa iyo to, Ate Daisy. Yun, mga Pakistani. Siguro mga 1 kilometer lang. Yun yung masjid. Basurahan. Mga 5 minutes siguro nandun ako. Pag mas tanong maigi, Ate Daisy.
Po, yun po, yung pangalawang bahay. Yung bahay ni Miller, yung kaibigan ni Kuya Romy na si Miller. Sunod ng bahay na to. Tapos, ito po yung sasakyan ni Kuya Romy. Tanaw na tanaw na. GMC. At saka isang Mercedes. Tapos BMW. Yung BMW po nasa loob. Ito po yung pinto nila. Ngayon, nandito na po ako sa bahay ni Kuya Romy. Chep! Chep! Ayun, si Kuya Romy ate. <laughs>
Dala mo.
Ha?
Ano yung dala mo?
Ulam mo. Yun si Kuya Romy, Ate Lizzie. <laughs> Dito na ako sa bahay niya. Tingnan mo yung kwarto ni Kuya Romy. Ito. Tingnan mo sa labas. Yun. Ang linis oh. May garden pa. Di carpet pa yung sahig niya oh. Tingnan mo. Pagpasok mo pala sa loob, ang laki-laki. <laughs> Tingnan mo. Malaki pang kubita nyo dyan eh. <laughs> Ito. Yun.
Sarap na.
Yun. Yan yung pintuan pa punta sa kubita ni Kuya Romy. Yan yung